Ano ba yan, Ren? Akala ko naman totoo na. Hindi ko na sana iluto. Ay, naku. Lagay ko na nga lang yung bawang.
Para ma-appreciate mo na kahit kung paano wala siya, inahandaan mo siya.
Bawang. Oh, diba? Parang dilim mo. Ayan, lagay natin ito sibuyas. Oh. Sibuyas, bawang. Alam niyo, masarap sana to kung may siling pula. Yung bell pepper. Bell, bell pepper. Yan. Tama. Tama ba? Mm.
Ang ina mo, nagugas ng kamay?
Lagay natin ang ating ating carrots. Okay, luto na yung ating ninik. Hmm? Dami. <laughs> Ito na yung ating toyo. Yung pangmalakas ang panlasa. Pansit na naman. Uy, iba to. Kanton to, no? <laughs> Mamigay. Buksan natin at para maluto na. Saan yung magic? Wala magic kayo, wala na. Magic sarap! At yung may cubes pa ba doon? Pag wala na, wala na. Magic na lang. Wala, wala na. Beef na lang ata yun nandyan. Magic sarap na lang. Ang ating gulay. Yan lang ang ating gulay. Bigyan ko. Wala namang ano. Cubes. Hmm. Hmm.
Ano, maglagay tayo ng paminta. Malakas pa yung boses niyo <laughs> kaysa akin.
Dami nga kanina bumibili.
Eh, masarap siguro.
Baka ano, may promo.
Ha?
Baka open lang.
Pag masarap, balik-balikan yan. Ano, tubig. Alam na, des, kung ano yung niluluto. <laughs> Pahingi pa tubig.
Aba, ina ina mo, nagbibili ka ba? Hindi mo ito galing.
Sige, yan, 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 yan. Lalagyan mo.
Matagal.
Hindi na nga ako magsalita, kayo na lang. Kayo na lang yung ingay. Ayan o, tama na yan. Hindi natin tanggalin yung gulay para diretso. Kuluin lang muna natin yan. Yun na, ang ulo ng ating pinakulo. Lagay na natin yung ating pinton. Pinton ang lagay. Pero mas maganda to siya kaysa ano eh, bihon. Yung bihon ang hirap buwagin. Ang hirap buwagin ng kan, ano, ulo. Ito, maganda siya. Parang dami na. Hello. Hello, sumama na yung papel. Oo. Ah. Wow. Sabagay, oo. Liliit ito. Ang dami ng tubig. Akala nilang madami. Ingay ng cellphone na yan. Masarap to pag may ano eh, siling pula. Mm. Bell pepper. Hindi manghang. Sab. Siling ano naman yan, labuyo. Mabango kasi oh.
Depende naman yun.
Lalagyan ano ba?
Kadalasan talaga nilalagay ng pansit, kinchay. Kaya lang iba no, sinisikmura. Ang amoy kasi yun. Yan ang ating kanton. Sakto lang talaga yung ating sabaw. Yung dilaw pa to. Lutong-luto nga lang yung gulay natin. Dahil pa natin inalis.
Ah, tinapay ka ba? Mama. Hindi, matamis yan.
Ano ba yan?
Bawal sa kanya. Asukal, sa taas.
Iyan, ayan, ayan.
Mama!
Oh.
Tamis nga yan. Ha?
Hindi lang.
Sabi yung tilapia, yung laki. Wala na. Ano ko nagulat?
Bakit?
Ah, saan ko ito lalagay itong isda?
Takpan mo lang. Para pa pa pam pam, para pa pam pam. Hilaw pa yan guys, no? Kaya may sabaw pa. Sisip-sipin pa niya yan. Sisip-sipin pa. Kaya magaling sumipsip tong kanton. <laughs> Magaling sumipsip ang kanton ng tubig.
Ayun lang talaga mo.
<laughs> Ng sabaw. Mga papel to eh. Mas magaling sumipsip.
Kala ko yung pansit na ah.
Yun o. Paborito to ni Papa Ma. Eh, mamaya send ko. Ito, para sa'yo.
Ayun oh.
Para sa'yo. Idaan ko lang sa messenger.
Wawa.
<laughs> Yan, yan ang gusto-gusto niya eh.
Ay, Nanonood lang kami siya. Alis din ng kung anong flavor ng sabi niya. Ako din.
Ayan guys, ilapit ko kayo sa ating kanton. Ayan, kung nagustuhan nyo ang ating recipe for today's video, ayan, palike naman and share and subscribe. Thank you for watching.